Sa gitna ng nalalapit na halalan 2025, patuloy ang paghahanap ng mga Pilipino ng kandidatong tunay na makakapagpababago sa bansa. Sa Malaysia kung saan libu-libong overseas Filipino workers ang nagtatrabaho at naninirahan. Inalam ng SMNI News kung sino ang nakikita nilang may kakayahang tugunan ang kanilang mga pangangailangan. Samantala si Pastor Apolo Siki Buloy na patuloy na nagiging biktima ng political persecution ng administrasyon ay nananatiling matatag sa kabila ng mga mga pagsubok. Ano ang sinabi o sinasabi ng ating mga kababayan sa Malaysia? Alamin sa ulat ni Hannah Jane Sanso Matatag, mapayapa, at marangal. Ilan lamang ito sa nais sa mga kababayan natin sa man na mundo na mangyari sa ating bansa. Isang bansa na may pagmamalaki. Kaya ngayon nalalapit na halalan, pinulsuhan natin na ilan sa mga OFWs dito sa Malaysia para kung sino nga ba ang kanilang napupusuan sa nalalapit na senatorial race. Para sa akin, hindi ko iboboto, of course, number one, yung corruption. Dahil nakikita naman natin sa Pilipinas kung ano na nangyari ngayon. More on salita lang, wala pa akong nakitang nagawanya. Uh, nagawa niya. Katulad ko, so of double, di ko say, total na dito na rin ako, di ba? So parang, parang wala eh, parang more on ano lang sila, more on sa kabuhayan, tapos wala naman nangyayari. Ang Daming nangyayari ngayon sa sa Pilipinas. Nakikita ko sa ano sa sa YouTube, sa Facebook na sobrang kakaiba sa, no, sa noon at ngayon. Ngayon, parang ang gulo ng kamera. Puro mga kurakot sila. Tapos parang kontrolado ang mga tao. Tapos maraming patayan. Maraming krimen sa Pilipinas ngayon na papanood ko. Naniniwala ang mga Pilipino na ang korupsyon ay isa sa pinakamalaking salot ng ating bayan. Talamak, malalim, garapalan. Ito isang malalim na sugat sa lipunan na patuloy na nagpapahirap sa taong bayan at isang problema na dapat nang tuldukan ngayon. Kaya naman, para sa maraming Pilipino, isa ang nakikita nilang may tapang at kakayahang masugpo ang katiwalian, ang senatorial candidate na si Pastor Apollo Sikibuloy. Kung magkakaroon tayo ng nasa senador, sasabing zero corruption, wow, number one sa akin, the best one. Siya lang yung nakikita ko sa lahat ng mga tumatakbong kandidato kay Apostor uh, Apollo Cabiloy, uh, siya lang yung nagsasabi ng zero corruption kagaya ni Kibuloy, parang na-overwhelm ako sa sinabi kanina ni Boss Dada na yung talagang ipangangako niya talaga sa aming mga OFW, yung tipong pag-uwi ka na, kampante ka na, na wala, ay, ayoko pa umuwi kasi wala pa akong ipon, ay, hindi pa tapos to mga kapatid ko, ay, ganito pa. So, parang, bakit pahirapan pa natin mga sarili natin mga botante. Ba't hindi pa natin siguraduhin na para pag uwi namin, may, may inihintay kami na or may ini-aim kami na sana mangyari at matupad. At sana yun, pinapanalangan nga natin na sana o manalo nga si Pastor Keboloy. Kaya naman, hindi pinalampas ni Pastor Apollo si ang pagkakataong marinig at bigyang pansin ang hinain ng ating mga kababayan sa Malaysia. Ayon sa Department of Foreign Affairs, mahigit 300,000 Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho doon. Mga manggagawang nagsasakripisyo para sa kanilang pamilya at bayan. Bagamat hindi personal na makapunta si Pastor Apollo dahil sa kanyang kasalukuyang sitwasyon, hindi ito naging hadlang para iparating ang kanyang mensahe sa ating mga kababayan sa Malaysia. Sa halip, ipinadala niya ang kanyang pinagkakatiwalaang tagapagsalita, ang political vlogger at anchor ng Banatero sa SMNI, si Boss Dada, para direktang makausap at matugunan ang mga katanungan ng ating mga kababayan. Sa ginanap na proclamation rally ni Pastor Apollo sa Kuala Lumpur, Malaysia, kung saan daan-daang Pilipino ang dumalo, ay nagkaroon sila ng pagkakataon magtanong. Ang kanilang mga hinaing at katanungan, Sinagot ng kanyang tagapagsalita. Isa nga sa binigan di Boss Dada ang patuloy na panggigipit na nararanasan ngayon ni Pastor Apollo. Itinuturo niya si Pastor Apollo si Kibuloy bilang poster boy ng political persecution ng kasalukuyang administrasyon. Kasi alam naman natin kung ano uh, kay Pastor Apollo Kibuloy o sa kadahilanan lang, lamang na siya ay ay, di ba ng mga Duterte, nakita naman natin yung political uh, persecution sa kanya. Mayroon pa natin katatari na dito yung karapatan ng uh, SNMI para sa prangkinsa. Active pa yung prangkinsa pero tinanggal na. Hindi lang yun, nakita natin na binang sa kanya, mga kaso. Pinagdagan pa, finalis yung kanyang mga assets. At uh, sinunod pa yung uh, Kingdom of Jesus Christ at labing anong araw na namiraan sila dyan. sa simbahan, nagpipay may namatay pa pong tatlo yes, ng mga membro ng Kingdom of Jesus Christ. Kaya makikita mo, all in all, lahat na yata ng paglabag sa karapatang pang tao, paglabag sa batas, eh, sa mga ginawa nila kay Pastor Apollo Kibuloy, eh sinulay-dunan nila lahat. Hanggang ngayon, lahat. pa yung tao dahil sa mga gawa-gawang kaso lamang. Para kay Pastor Apollo Kibuloy, Mahalagang mapakinggan at mabigyang pansin ang hinaing ng ating overseas Filipino workers, mga bayaning handang isakripisyo ang kanilang pamilya at sarili para sa kinabukasan ng kanilang mga mahal sa buhay. Isa sa mga ipinunto ni Boss Dada ay ang adhikain ni Pastor Apollo na ibalik ang dignidad ng bawat Pilipino na unti-unting nawala dahil sa sistema nilang nagpapabaya sa kanila. Kaya napipilit ang mga ibang bansa at magpaalipin sa banyaga para lamang mabuhay. Naniniwala si Pastor Apollo na dapat bumalik ang panahon ng mga Pilipino ay may disenting hanap buhay sa sariling bayan. Hindi na kailangan lumayo sa pamilya para lamang makamit ang maayos na kinabukasan. Kasi alam ni Pastor Apollo Kibuloy kung, kung kahirap maging isang magulang dahil si Pastor Apollo Kibuloy ay naging magulang sa halos uh, sa milyong-milyong membro ng Kingdom of Jesus Christ. Naging uh, na rin po si Pastor Apolo Kibuloy na kahirapan. Kaya po, as much as possible, uh, gusto po ni Pastor Apolo Kibuloy na lahat ng mga Pilipino ay makasama ng kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Hindi na kailangan magpaali magpaaliwa pa sa inyong lahi. Yung program ng Pilipinas para sa mga Pilipino, gusto niyang ibalik yung dignidad ng mga Pilipino. Kasi hanggat habang ikaw ay nagpatrabaho at yun, habang ikaw ay naminundihan sa sa ibang tao, habang yung mga malaking mo, lumalak hindi na, hindi mo na, hindi man na nababadwa, mamamalawang, eh, masakit po yan para sa isang sa isang hagulang. At bilang magulang ng KOJC, gusto po ni Pastor Apolo Pimeloy na yung dignidad ng mga Pilipino ay nanumbalik. Kaya paalala ng Commission on Elections ngayong halalan sa mga overseas Filipino workers, magparahiso upang hindi masayang ang kanilang boto. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, SMN News, Kuala Lumpur, Malaysia.